Paano magpalit ng username at password sa inyong WiFi router? Hello mga ka-tutorial, sa video natin ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ba magpalit ng username at password sa inyong WiFi router. So last time sa video natin ay tinuro ko sa inyo kung paano ba magpalit ng WiFi password. Maganda na habang maaga ay magpalit o palitan nyo na ang access sa inyong WiFi router para sigurado kayo na kayo lang yung nakaka-access sa inyong WiFi router. So mga ka-tutorials, wag na natin patagalin pa. Ang papalitan nga pala natin na username at password na WiFi router ay itong galing sa Converge. Itong WiFi router na Huawei. So kung ganito yung WiFi router nyo, sigurado ako na mabilis nyong masusundan yung video tutorial natin. So una muna, kinakailangan nyo munang ma-access ang inyong WiFi router. So ang gagamitin ko nga pala para ma-access yung WiFi router namin ay itong aking computer. Okay, kinakailangan lang naman na mag-open tayo ng internet browser para ma-access natin yung gateway I P ng ating WiFi router. So sa inyong web browser ay kinakailangan nyo lang na i-type yung one nine two dot one six eight dot one hundred dot one. Then next ay mapupunta kayo sa login page ng inyong WiFi router. Dito ay kinakailangan nyong ilagay ang username at password. So ang username nga pala at password ng ating WiFi router na mula sa Converge ay makikita nyo sa ilalim ng mismong WiFi router. Kung sakali naman na hindi nakalagay yung username at password sa ilalim ng WiFi router, ay pwede mong i-check yung description ng video na ito dahil doon ko nilagay yung mga common na default username at password para sa inyong WiFi router. So balik tayo, i-enter nyo lang dito yung username at password.
Okay mga ka-tutorial, kapag login nyo sa inyong WiFi router, ang gagawin nyo naman na sunod ay i-click nyo lang itong pass settings. So pindutin lang natin itong pass settings. At dito ay pindutin nyo lang itong next para mapunta kayo sa account management. At dito sa account management ay pwede nyo nang palitan yung old password nyo ng bagong password. So mga ka-tutorial, huwag kayong malilito ha. Itong password na papalitan natin dito ay yung access sa WiFi router, hindi yung password sa inyong WiFi router signal. So mga ka-tutorial, ilalagay lang natin yung old password which is yung admin, then capital H W. At para naman sa bagong password na ilalagay nyo, huwag nyong kalimutan na gumawa ng kopya kung ano ito. At pwede nyo rin itong ilagay or idikit sa likod ng mismong WiFi router. Para sa ganon, kapag i-check nyo, ay mabilis nyo lang itong makikita at hindi nyo makakalimutan. Ito nga pala mga ka-tutorial, meron nga palang password requirements. Number one, the password must contain at least six characters. Number two, the password must contain at least two of the following combinations. Pwedeng digits, uppercase letters, lowercase letters, and special characters, katulad ng mga to. At number three, the password cannot be any user name or username in reverse order. So okay mga ka-tutorial, kapag nailagay nyo na yung new password, pindutin nyo lang itong next. Okay, then pindutin lang natin itong return to home page. Then ilog out lang natin, tapos subukan natin kung papasok ba yung nilagay natin na bagong update na password. So yun mga ka-tutorial, pumasok yung bago nating update na password.
So yun lang mga ka-tutorial, ganun lang kadali yung gagawin nyo para makapagpalit ng WiFi access password sa inyong WiFi router kung ang model ng WiFi router nyo ay Huawei na galing sa Converge. Huwag nyong kalimutan na gumawa ng copy kapag nag-update kayo ng WiFi access password para sa inyong WiFi router. At mas maganda din na idikit nyo ito sa ilalim ng inyong WiFi router. Para sa ganon, sa oras na kailangan nyo ay alam nyo kung saan ito makikita. Huwag kayong magtiwala na nasa isip nyo lang dahil malaki yung chance na makalimutan nyo ito. So yun lang mga ka-tutorial, ganon lang kadali magpalit ng WiFi access password para sa inyong WiFi router. At nga pala, kung meron kayong ibang katanungan, ay pwede kayong mag-comment down below at sasagutin natin yan o kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Again, thank you for watching and always remember, never stop learning because life never stops teaching.